Katakot nga itong injury nakuha ni Nikola Jokic sa laban nila nang dahil dito sa isang Knicks player. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay meron ding dalawa pa na player na na-injured nga ngayong araw na ito. At unahin nga natin itong Boston Celtics player, ang kanilang bagong player na si Porzingis. And well, I think kung kilala nyo si Porzingis ay may history nga siya, mga idol, na talagang injury riddled ang player na ito. Madami nga siyang injury at ito ang concern ng Boston Celtics fans patungkol nga sa pag-acquire nila dito kay Porzingis. Yes, magaling nga daw siya pero injury prone nga itong 7-footer na ito. At nangyari nga ang kinakatakutan ng maraming Celtics fans nang dahil sa third quarter nga ay itong si Porzingis ay na-roll ang kanyang ankle nang maapakan ng paa ni Bam Adebayo. At diretso tuloy siya sa locker room, mga idol. Talaga nga namang nangamba ang maraming Celtics fans. Pero ang good news niya na ay bumalik sa bench itong si Kristaps Porzingis at mga idol, mukha namang maayos at hindi seryoso ang kanyang ankle injury at mukhang kinakailangan lang ng pahinga at makakabalik na rin siya. Anyways, mga idol, isa pang big man ang na-injured ngayon at yan ay walang iba kung hindi ang MVP frontrunner na si Joel Embiid. Well, dito nga, mga idol, nagkaroon ng awkward landing itong si Joel Embiid at makikita nga natin na talagang in pain nga siya matapos ng sequence na ito. At talaga namang huminto nga siya sa paglalaro para nga i-check ang kanyang knee kung ano ang nangyari dito. Pero ang good news naman dito ay mukhang stinger lang ang nakuha ni Embiid at natapos niya pa rin ang paglalaro at mukha namang walang seryosong problema. At alam nyo ba, mga idol, si Joel Embiid ay hindi na nga po pwedeng maging out sa 6 na games pa ng Philadelphia 76ers nang dahil siya ay madidisqualified nga sa MVP race. Dahil may requirement nga ang NBA na minimum of 65 games para nga mag-qualify sa kahit anong award at the end of the season. At kapag si Joel Embiid, mga idol, ay nakamiss pa nga ng 6 more games nang dahil 11 games na ang kanyang hindi nalalaruan this season, abay automatic disqualify na siya kahit sobrang ganda pa ng kanyang season ngayong taon na 36 points ang ina-average, 11.6 rebounds and almost 6 assists. Kapag siya hindi umabot sa 65 games na requirement, tanggal siya sa MVP race kahit siya ang clear MVP ngayong taon. And ngayon nga, mga idol, ay atin ang pag-usapan ng nakakatakot na nangyari kay Nikola Jokic nang dahil sa Knicks player. Well, sa isang possession kasi, mga idol, makikita nga natin na sumundot itong si Donte DiVincenzo sa bola and accidentally ay napoke niya nga ang mata ni Jokic. At makikita nga natin sa kanyang reaksyon na talaga namang sobrang sakit ng kanyang naramdaman. In pain itong two-time MVP matapos niyang masundot ang kanyang mga mata.
Kaya naman balik tuloy siya sa locker room. Pero another good news mga idol, dahil si Nikola Jokic nakabalik pa nga sa labang ito at natapos niya ang laro nila against sa New York Knicks. So kahit nga meron tatlong player, NBA player na na-injured ngayong araw ay all goods naman sila at nakakabalik nga sila sa paglalaro.